Pero ano baldi?
Di
Puro barato ba? Puro barato mga kilo kang maigid.
barato mo lang talaga yan. Siya. Pero masarap yung fish mo.
Magaw na bulong.
Uy, di nga hapon dito.
Bigay mo yan kay kuha ng ulo. Chak-chak.
Dagdag ba na niyo?
Jagjag.
Mukha mukha ko yung tag-tag.
Kaon po siya ni.
Maganda yan, ang inom mo tuba, taas yung pulutan mo.
Oh, bigay mo nga yan sa kanya ang ulo.
Eh,
Kaya kunin mo to ulo.
yung ano?
Bugris, ulo.
Tago.
Sarap niyan.
Bugris ka yan.
Kunin mo yung ulo.
Sirit kita kang hayop na eh.
Ang butong naglahod baka ang bara pangkiwa siguro ano mapumapagasta mo niyan.
Baka wa naglaod.
Plastic.
Buot lang.
Pulutan nyo. Sabaw ba?
Sabaw eh.
Sabi yan.
Daw.
Pino ko sila ko ang sukay bago sa buhay-buhay.
Daw kay nalipata.
Araw kay kadakula ko, duwang pustahan kay Papa Badong.
Ay, big.
Pagpritos ko nag-aagawan sa luwa.
Ano?
Ako, labak baki. Kakacha nung sige, balik-balik sa wakatan.
Wow. Ano pala yun? Ano? Oo.
Oh, ang taba.
Gawin pala may taba.
Oh.
Oh, ang taba naman eh.
Ay, isama mo na yung ano.
Bawa kay te.
Kuha, kuha, kuha.
Kung ano diyan, ito kaya pa palan, dahil kang palan pwede kayo ano?
Ay.
Sama mo na yan.
Hindi ko inaano man yan.
Mainom ka na yung bulong.
Ay, maganda yung pag dito bulga.
<laughs>
Pwede.
Eh, ano? Daog ang bata, itong sabi, daog ang kuya.
Hindi ka nakauto.
Eh,
Nabuak ang kuwan. Makina. Isa.
Cylinder head.
Siguro ito si Charles.
Cover. Ang black.
Bago.
Naom sa siguro sa iti.
Wala.
Oh.
Wala na siya sa pagmontahe siguro.
Ano man tama ba?
Ay.
Baka pero man sagad ang ano.
Ha?
Andar.
Man?
Andar sagad.
Di man?
Dapat man nila ang dalagan nito.
Di. Iya po.
Dapat ka, bago pa ka mo ano.
Oh, lima.
5 kilo. Bugris.
Ano pa yun?
Kunin mo na yun, laman loob.
Tito bulga karo.
Bago.
Laman loob at saka payo.
Ay, pakusilong ko sa mga tanod ko. Di.
Ibigay mo na yan, di.
Ay.
Laman loob at saka payo, di.
Bakbaka man dito payo, di.
Ha?
Bakbaka.
Ay, yung laman loob, kunin mo na.
Bako na.
Sa kanya yung payo.
Yung payo. Kita ko doon sa mga ano.
Kasi, mag-shoutout ka kagawad para sisikat yung video natin. <laughs>
Malaigit!
Kape ko. Sauce. Gastos na naman. Kakagastos lang eh.
Asa man to? Plastic out. Patagwan. Ini oh.
Oh, ayun guys. Ayun. Shout out na lang, happy birthday. Birthday ko ngayon kasi may nangyari.
Ah, wow, happy birthday.
Jack, sabihin mo lang.
Birthday ko ngayon kasi nabaak ang makina. <laughs>
Jack, sabihin mo tanod mo, tangiri yan. Sabi ng tangiri.
Tangir. Ay, oo.